Pakawalan to eh.
Oo, oo.
Ala, umaano yung ano. Dalhin mo lang siya doon.
Hindi live lang. Upo.
Una ate. Malakas talaga siya. Oh. Upo mo lang doon.
Dito, upo muna tayo dun. Dali, upo muna tayo dun.
Pahinga ka muna te. Antok ka eh.
Higa ka na lang muna dito.
Oo, higa ka muna dyan.
Diyan, ha?
Nagkakapobya na kami sa'yo te.
Higa ka muna dun. <laughs>
Mm-mm. Phobia na te. May phobia na kami.
Hindi na. Dito ka, higa ka muna dun.
Upo ka muna dyan. Kung ayaw mong humiga, upo.
Nag, ano ka lang eh.
Oo.
Nagcha-charge ka lang eh. Tapos aatake ka na naman eh.
Oo. Kaya nga, ganun nga ginagawa niya.
Ha? Huwag mag-alala, naka-recharge din kami.
Ban
Full charge kami.
bantayan lang natin. Nakakatakot.
Full charge naman kami.
Kala tulog na eh.
Baka mamaya eh, makasakit siya.
<clears throat> Baka Ano pangalan mo?
Baka mamaya makasakit. Maka makasakit ng sobra.
Ano pangalan mo, te?
Di ba mahirap? Eh, nakalimot po kasi si June.
Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo?
Si Ferdinand. Hindi nga nagsasalita.
Higa ka muna dun, oh.
Hayaan mo na muna. Huwag mo na munang pilitin ng ano. Ay, nako.
Init.
Huwag mo na pilitin ng tanong. Baka naiirita siya.
Init.
Bantayan lang muna natin yung mga ano niya, kilos niya para malaman natin kung ano yung ano. Mahirap kasi mamaya. Kaya magbabantay talaga tayo nito. Magbabantay tayo sa kanya talaga. Ay, nako. Sana malaman natin agad kung saan siya nakatira, taga saan. Malay mo may mag-comment na sa mga post natin, di ba? Nanood lang T V, te. Nanood T V. Para hindi ka maano, mag-isip na mag-isip.
Na ang puso ko na umiibig.
Ayan. Anong tanongin mo kung anong favorite niya, June?
Ano gusto mong palabas?
Pelikula. Oo.
Anong gusto mong palabas?
Dali.
Ha? Ano gusto mong palabas?
Oo. Para malibang siya. Tawa. Para hindi siya nag-iisip na ano. Para malibang-libang. Ay, nood ka lang, te, ha? Nood ka lang.
Pag nagsalita ka, anong gusto mo?
Uy, June.
Anong gusto mo?
June, paupuin mo lang siya, Jo.
Upo ka lang doon.
Rose. Upo lang, te.
Kanina pa tayo ganito.
Hindi kasi pwede siyang pakawalan to eh.
Oo, oo.
Ala, umaano yung ano. Dalhin mo lang siya doon.
Hindi live lang.
Hindi po kasi siya pwedeng pakawalan kasi
Upo ka dito. Upo, upo, upo dyan. Upo dyan.
Nangungurot.
kailangan po hanapin yung pamilya
Upo dyan.
Nangangalmot.
niya eh.
Upo dyan.
Ha?
Kunin mo isa.
Nangangalmot.
Baka mangagat na naman. Oh. Ala.
Upo, upo lang.
Parang may ano siya.
Bitaw mo, Joe. Bitaw mo.
Ah, sige.
Parang may sapi.
Upo, upo. Upo. Upo.
Una ate. Malakas talaga siya eh.
Ilaban, no?
<laughs> Ano, masasaktan ka lang.
Upo na, te.
Huwag mong pahirapan yung sarili mo.
Hmm. Upo ka lang, upo.
Gusto ka namin tulungan.
Upo ka lang, upo.
Sige na, upo ka na dun. Parehas lang, maka- makakasakit ka, masasaktan ka lang din.
Upo na, te. Oo. Hmm.
Sige na.
Maano lang yung katawan mo. Sasakit lang katawan mo kaka ano.
Sige na, sasakit lang katawan mo. Ito yung tubig, oh. Uminom ng tubig.
Bigay mo.
Hmm? Binigyan ko ng pagkain, tinapon.
Saan?
Ayan, yung mga tinapay.
Hinampas ka na naman?
Oo.
Hinampas ka ng upuan?
Ayan. Ito, dalawa ko. Binuhat yung upuan yun.
Hinampas?
Oh.
Ano nangyari dyan kay ate?
Tayo makakatulog na ito.
Malakas pati siya no.
Ang galing niya magtali pati, oo. Panis.
Ang galing yan siya magtali ng buhok.
Kamukha siya ni ano eh, no? Ni Vice Presidente, no?
Mm.
No? Hawig siya ni Vice Presidente.
Oh.
Hmm.
Sa ano niya? Itsura.
Joan Salera. Joan Salera.
Oo, oh, kamukha ni Joan Solera.
Kamukha ni Joan Salera to eh.
Oo.
Shout out sa'yo.
Yung jowa ni Jojo.
What? Ni Jojo.
Ikaw nakasilip ka na naman dyan. Pinapatabi kayo. Ay, pinapapasok kayo sa loob. Ayaw niyang pumasok. Pahinga mo lang yan, te.
Ano yan? Donation? Pwede, natanggap ako ng isa. Kailangan na kayo.
Kainin niyo na yan para ano.
Ah, ah. Kain na. Oh.
Para malagyan yung ano ng...
Ah, dito. Kain mo na. Kain mo na.
Malagyan na yung tiyan ng ano.
Sige na, kain na muna.
Pagkain.
Kain na muna. Oh. Ay, lagyan mo ng tubig yan.
Kumain na. Day, day kayo. Kain na kayo.
Lagyan mo na yung tubig.
Kain ka na, te. Hey, Ashley, huwag ka umano at...
Dito lang sa kanila.
Hmm. Ano mo kasi?
Hindi kasi doon nakatalikod kayo.
Eh, nakikita ko yun.
Hmm? Day, saan kayo? Diyan na kayo sa loob, Day?
Birthday tayo.
Ha?
Sa loob ba?
Opo, sa loob.
Diyan na muna kayo, Day, at nag, ano, Day, nagwawala to. Diyan na muna kayo sa loob, ha? Hmm.
Pasok na ako.
Diyan na muna sa loob kayo kumain, Day. Ngayon lang, ha?
Ah.
May nagwawala dito sa labas. Yun, maanghang ba yun?
Hindi, hindi.
Kain ka na, te.
Papa, wag mo tulak ah.
Maanghangan yata eh.
Hindi po.
<coughs> Doon na, Day.
Hindi mo kay lolo mo.
Doon na, Day.
Sampu na sila, sakto na.
Antok na antok yata siya, Joe eh.
Mm-hmm. Nakatulog yan, mahaba tulog yan dyan sa upuan, ha?
Ayun mo. Nakapikit, Joe. Hindi na nakain.
Hmm. Tapos lagyan mo siya ng alamang dun sa loob.
Kain ka na, te. Hindi naman nakain, Joe.
Parang ano, parang ano yan, pagka ano.
Tulala naman, Jun. Kain ka na, te. Kain na. Ah.
Sabi mo kasi sa akin, gusto ka pa?
Tumayo na naman. Kainin mo lang.
Sige na, maupo dyan.
Baka biglang mag-ano yan eh.
Hmm, masakit ulo? Hilutin natin mamaya yan. Doon ka muna kumain sa loob. May gusto ka? Bibilihan kita ng ano, coke. Ha? Hindi ka kasali. Coke daw siya.
<coughs> Ayun.
Bawal sa inyo yung coke, joke lang kasi yun.
Naiyak na naman. Joke lang yon. Para lang kumain si ate.
May ano dito, alam mo, gusto mo dito?
Wala na doon. May alamang pa?
Wala na. Bago na.
Meron pa?
Meron doon, may bago akong niluto. Oh.
Kain ka na, ate.
Ah, kain na ikaw, dali. Sige na, be. Ate.
Kain na muna.
Te. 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 Kain na tayo. Sabay tayo kumain. Gusto mo?
Oh, sige, sabay na kayo.
Hmm?
Ay! Lumalo. Ayaw niya nga doon.
Iwan muna kita dyan ha. Kain ka muna ha.
<coughs> Oo, pakainin muna. Baka pungin pa.